200 na driver doon po sa may Davao City sumailalim, mga kabombo, sa Oplan Harabas. Isa po ang nagpositibo. Yan po'y doon sa may bahagi ng Tagum Terminal. May update po dyan ng Bombo Radyo Davao.
Isinagawa ngayong October 30, 2025 ang Oplan Harabas sa Davao City bilang bahagi ng paghahanda ng mga otoridad para sa pagdagsa ng mga biyahero ngayong undas. Layunin ng programa na matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero at maiwasan ang mga aksidenteng dulot ng paggamit ng iligal na droga ng mga driver. Pinangunahan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 11 at Land Transportation Office o LTO Region 11 ang operasyon kung saan 200 bus at van drivers mula sa Davao City Overland Transport Terminal o DICOT at Gmall Van Terminal ang sumailalim sa biglaang drug test. Naghanda ang PDEA 11 ng tig-100 test kits para sa bawat terminal. Ayon kay Christy E. Silvan, Assistant Regional Director ng PDEA 11, layunin ng aktibidad na mapigilan ang mga posibleng insidente sa kalsada na dulot ng mga driver na gumagamit na ipinagbabawal na gamot habang nagmamaneho. Dagdag pa nito, ang mga mahuhuling positibo sa drug test ay daraan sa tamang proseso at posibleng masampahan ng kasong legal. Ang Oplan Harabas ay isang pambansang programa ng PDEA na isinasagawa sa iba't ibang rehiyon ng bansa, katuwang ang LTO at LTFRB upang mapanatili ang kaligtasan at kaayusan sa mga pampublikong biyahe. Samantala, sinabi ni LTFRB 11 Director Nonito Llanos na nakahanda ang kanilang tanggapan na maglabas ng show cause order laban sa mga driver na magpopositibo sa paggamit ng iligal na droga.
It's LTO related, sir, because driver yan. Pero sa LTFRB, iso-show cause natin yung operator, no, for them to explain bakit nag-hire sila ng driver after confirmatory testing, sir. Nag-hire sila ng driver na under the influence of drugs, no, gumagamit ng droga. Pero sa LTO, sir, meron talagang ano yan, sir. Automatically, they will, I think, suspend the license until such time na ma-confirm yung drug test.
Dagdag pa ni Llanos, aktibo rin ang kanilang opisina sa pagpapatupad ng Oplan Biyaheng Ayos Undas 2025, kung saan maglalagay sila ng assistance desk upang tumulong sa mga pasaherong mangangailangan ng impormasyon, tulong o gustong maghain ng reklamo habang papalapit ang undas. Ipinapakita ng naturang operasyon ang patuloy na pagtutulungan ng mga ahensya ng gobyerno upang matiyak ang ligtas at maayos na biyahe ng mga pasahero sa Davao City at sa buong rehiyon ngayong Undas 2025. Samantala, aabot naman sa 50,000 to 80,000 ang mga pasaherong inaasahang uuwi at papasok sa lungsod. Mula rito sa Davao City, ito si Bombo Rayan Martinez and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter.
Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.